Methane gas.
Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Apat na residente na ang nasawi habang nasa isang hukay sa Bambang, Nueva Vizcaya.
Ang isa sa mga namatay, sinubukan lang iligtas sa mga naunang natrap doon.
Ayon po sa mga otoridad, mahigit sampung metro ang lalim ng hukay kung saan natagpuan ang mga biktima na may edad tatlumpu't walo hanggang animnapu't apat. Nauna raw doon ang tatlo. Ang ikaapat na nasawi, Barangay Kagawad na rumisponde lamang nang malamang may natrap sa hukay. Isa naman ang nakaligtas.
Kwento niya, pababa na sana siya sa hukay para sagipin ang ibang biktima nang may malanghap siyang kakaibang amoy. Nahilo siya kaya nagbigay ng hudyat na iahon siya mula sa hukay bago siya nawala ng malay. Bumalik ang kanyang malay matapos ang ilang minuto.
Sa kwento ng mga kapitbahay sa pulisya, naghahanap noon ang tatlo ng mapagkukunan ng tubig. Ayon sa pulisya, nasawi ang apat dahil sa posibleng methane gas poisoning at kawalan ng oxygen sa hukay.
Sabi po ng mga eksperto, posibleng magdala ng peligro sa kalusugan ng mataas na concentration ng methane, lalo na sa mga enclosed space dahil posibleng magdulot ng asphyxiation o kawalan ng oxygen. Tatlong sunod na buwan nang bumilis ang inflation o ang bilis ng pagmahal ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, three point eight percent ang inflation rate nitong Abril. Sa ngayon, yan ang pinakamabilis na inflation ngayong twenty twenty-four. Ayon sa P S A, pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation ay ang mabilis na pagtaas ng presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages, partikular na ang bigas, sibuyas, saging, isda at iba pang seafood. Nakaambag din sa mas mabilis na inflation ang pagmahal ng presyo ng gasolina at diesel.
Bumaba ang presyo ng pulang sibuyas sa ilang pamilihan sa Bayambang, Pangasinan dahil po sa dami ng supply roon. Ang dating one hundred forty pesos per kilo, eighty pesos na lamang ngayon. Ayon po sa lokal na pamahalaan ng Bayambang, sapat ang supply dahil maraming naani bago tumindi ang epekto ng El Nino. Ramdam naman ang pagtaas ng presyo ng pulang sibuyas sa palengke ng Calasiao. Pumalo na po sa one hundred sixty pesos ang kada kilo nito na dating nasa one hundred twenty pesos. Kwento po ng mga nagtitinda, epekto raw ng gastos sa pagbiyahe ng mga produkto ang dahilan ng dagdag presyo. Sa price monitoring ng Department of Agriculture, sixty-five pesos hanggang one hundred forty pesos ang kada kilo ng lokal na pulang sibuyas. Habang naglalaro sa sixty hanggang one hundred twenty pesos per kilo ang presyo ng puting sibuyas.
Hindi na inaasahang titindi ang init ng panahon ngayong Mayo. Ayon kay Annalisa Solis ng Climate Monitoring and Prediction Section ng PAGASA, kung nitong huling dalawang linggo ng Abril ay nakapagtala ng record high na daytime temperature ang siyam na PAGASA stations, ngayong buwan ay hindi na yan mauulit pa. Binigyang diin ng PAGASA, nababawasan na ang mga lugar na naapektuhan ng matinding init. Sa ngayon, nagpapatuloy ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng bansa dahil sa easterlies. Posibleng sumampa sa forty-six degrees Celsius ang heat index o damang init sa Dagupan, Pangasinan, forty-five degrees Celsius sa Clark, Pampanga, Cuyo, Palawan at Virac, Catanduanes. forty-four degrees Celsius naman sa Bacnotan, La Union, Aparri at Tuguegarao, Cagayan, Baler at Casiguran sa Aurora, San Jose Occidental, Mindoro, Puerto Princesa, Palawan, Roxas, Capiz, Iloilo City at Catarman, Northern Samar. Posibleng umabot sa forty-two kay forty-three degrees Celsius ang heat index sa ilan pang panig ng Luzon, Visayas at Mindanao, kasama na po ang Metro Manila. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, may aasahan pa ring light to moderate rain sa ilang bahagi ng bansa sa mga susunod na oras.
Tuesday latest mga mare at pare. Handa raw harapin ni Ogie Diaz ang kasong online libel na isinampa sa kanya ni Bea Alonzo. Sa kanyang latest vlog, sinabi ni Ogie na wala siyang nararamdaman na galit o puot sa Kapuso actress. Aniya, karapatan ni Bea na magreklamo kung totoong nasaktan siya. Dagdag pa ni Ogie, parte ng trabaho niya na makatanggap ng ganitong mga uri ng reklamo. Wala pa raw natatanggap na kopya ng reklamo ang kampo ni Ogie, pero ipagtatanggol nila ang kanilang panig. Nauna nang sinabi ni Christopher May na handa siyang humarap sa korte para sa kaparehong reklamo na isinampa rin sa kanya ni Bea.
Mabibilis na balita po tayo. Sumiklab ang sunog sa bahagi ng Barangay Santo Niño sa Marikina pasado alas onse kagabi. Apat na bahay ang apektado. Kinuyog ng mga magkakapitbahay ang isang lalaking pinaghinalaan sinadyang sunugin ang kanilang bahay. Itinanggihan ng lalaki. Sinuri siya sa ospital dahil sa mga tinamong sugat bago itinurn over sa himpilan ng B F P para sa investigasyon ukol sa sanhi ng apoy at kung totoong sinadya ito. Nasunog naman ang bodega sa ikawalong palapag ng isang gusali sa Binondo, Maynila. Ayon sa B F P, mabilis kumalat ang apoy dahil sa mga karton at plastic na nasa loob nito. Tatlo ang sugatan, kabilang ang dalawang bumbero at isa pang fire volunteer. Inaalam pa ang kabuoang halaga ng mga natupok at ang pinagmulan ng apoy.
Gamit ang Autonomous Truck Mounted Howitzer System o ATMOS, pinaputukan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano ang mga target na drum na nasa tubig. Bahagi ng balikatan exercises ngayong taon na ginawa sa Laoag, Ilocos Norte. Sa kanilang counter-landing live fire exercise, sina- sinanay ang pagpigil sa mga kalaban na nasa dagat. Gagawin din ang isang live fire exercise kung saan palulubugin ang isang luma at decommissioned na barko. Magpapatuloy ang balikatan exercises hanggang sa Biyernes.
Pinaiimbestigahan na ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang ang inireklamong pag-body search sa dalawang ginang na dumalaw sa maximum security compound ng Bilibid. Kwento ng dalawang babae na binisita ang kanilang mga asawang persons deprived of liberty o P D L noong pong April twenty-one, pinatanggal ang kanilang damit at ilang beses pinag-squat habang nakahubad bilang bahagi ng body search. Ilang beses na raw silang bumisita roon pero noon lamang daw nila ito naranasan. Paliwanag sa kanila ng babaeng prison guard, bagong pulisiya yon ng Bucor. Inireklamo ng dalawang ginang ang insidente sa Commission on Human Rights. Handa naman daw ang Bucor na humarap sa investigasyon. Sabi ni Catapang, ipinatutupad ang strip search sa lahat ng mga kakulungan at penal farm ng Bucor dahil sa pagdami ng mga nagtatangkang magpasok ng kontrabando.
eighty-five million pesos na halaga ng ecstasy tablet ang nasabat sa Central Mail Exchange Center sa N A I A. Ayon sa B O C N A I A, mula sa the Netherlands ang parcel na idineklarang dog food at dumating noong March nineteen. Inaresto ang apat na nag-claim ng parcel. Galing pa raw sa Cabanatuan, Nueva Ecija ang naarestong consignee at may kasama umanong barangay official nang i-claim ang parcel. Patuloy ang investigasyon at pag-iimbentaryo sa nasabat na iligal na droga para sa pagsasampa ng kaukulang kaso.
Latest tayo sa ilang Kapuso stars. Work mode sa Thailand si Xian Lim para sa pelikulang Kumanthong. Sa isang I G picture, spotted siya kasama ang film producer na si Iris Lee. Inamin kamakailan ni Xian na dating na silang dalawa. Nilinaw rin ni Xian na break na sila ni It's Showtime host Kim Chiu bago sila mag-date ni Iris. Trending naman ang latest paandar sa Kapuso Prime serye na My Guardian Alien. Yan ang alien dance ni Grace na karakter ni Primetime Queen Marian Rivera. Confident sa dance floor kahit medyo awkward ang dance moves.
Pinasa-certify as urgent o pinamamadali ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law sa gitna po yan ng mataas na presyo nito.
Pag-usapan natin yan kasama si Federation of Free Farmers Chairman Leonardo Montemayor. Magandang umaga at welcome sa Balitanghali.
Opo, magandang umaga rin, uh, Rafi and Connie.
Magandang umaga po sa inyo, sir. Ano ho ang tingin ninyo na magiging benepisyo kaya sa industriya at mga consumer sakaling maamyendahan nga po itong rice tariffication law?
Uh, magbibigay po ng pagkakataon para sa ating lahat na pa, upang maripaso itong rice tariffication law, uh, tig- tignan yung mga positive features at saka yung negative points. Of course, pagka negative, uh, paano natin mabago yan? Yung positive, paano po natin mapalalakas?
Mm-hmm. Sabi po ni Speaker Martin Romualdez, uh, makakabili na ng trenta pesos kada kilong bigas o mas mura pa simula sa Hulyo. Ah, kaya po ba ito? Ano po masasabi niyo?
I think we have to study that proposal very carefully kasi siyempre pagka magbibenta ng murang bigas ang pamahalaan natin at, at the proposed thirty, thirty pesos yata per kilo, ngunit ang umiiral na presyo sa merkado ay singkwenta o mahigit. So meron pong uh, uh, agwat na twenty pesos per kilo, uh, hanggang saan ba kayang kwan, saluhin ng ating pamahalaan yung subsidy na yan o pagkalugi upang makatulong po sa ating mga kababayan. Ikalawa po, bukod po sa budget question, ay palagay ko dapat magkaroon ang pagbibigay, pamimigay po ng o pagbenta po ng murang bigas ay dapat po targeted.
Mm-hmm.
Kailangan na uh, i-qualify lamang yung talagang nangailangan na consumer po natin, yung mga mahihirap, upang maka-avail po sila nitong uh, subsidized price at thirty pesos per kilo.
Okay, abangan po natin yan. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitanghali.
Wala pong anuman. Thank you also.
Si Federation of Free Farmers Chairman Leonardo Montemayor.
Balik tayo sa mga balita sa bansa, dagdag sahod at health emergency allowance. Ilan lang po yan sa mga ipinapanawagan ng grupo ng health workers na nagkikilos protesta ngayong pong araw. May ulat on the spot si Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B. Manny?
Sa bahagi ng Morayta sa Maynila, kasabay ng National Health Workers Day ngayong araw na ito. Binubuo sila ng mga health worker mula sa iba't ibang institusyong medikal sa pampubliko at pribadong pagamutan. Kabilang sa mga hinaing na kanilang isinusulong ay ang patuloy na pagkabiti ng Health Emergency Allowance, lalo na sa mga medical personnel ng pribadong ospital. Dagdag sahod at paglalaan ng plantilya o regular na posisyon naman ang pinananawagan ng mga kontraktual na tauhan ng pampublikong pagamutan na sumama sa protesta. Nabatid na ang orihinal na plano ng mga nagkilos protesta na mga health worker ay magmarcha mula España Boulevard patungong Mendiola upang doon magsagawa ng programa. Gayunman, hinarang sila ng mga tauhan ng Manila Police District sa bahagi pa lamang ng Morayta at hindi na pinalusot papuntang Mendiola. Miss Tony?
Maraming salamat, Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B.
Ito na ang mabibilis na balita. Patay ang isang lalaki matapos saksakin umano ng sariling ama sa Barangay Tanza dos sa Navotas. Ayon sa mga pulis, nagtatalo ang kinakasama ng biktima at kanyang pinsan nang lumabas ang suspect. Inawat ng biktima ang kanyang tatay at sinabing huwag na lang makialam. Doon na naglabas ng kutsilyo ang suspect at sinaksak sa dibdib ang anak. Arestado na ang suspect na mahaharap sa reklamong parricide. Depensa niya, sinaway lang niya ang mga nag-aaway pero sinaway rin daw siya ng anak. Nahuli na ng biktima ang anim niyang anak. Arestado ang isang tricycle driver matapos umanong pagsamantalahan ang inaanak niyang dose anyo sa Pasig. Suntok ang inabot ng suspect sa ina ng bata. Ginagawa umano ang pananamantala kapag nag-iisa ang biktima sa kanilang bahay. Umamin ang bata kalaunan sa mga kaibigan niya. Tumanggi ang suspect na magbigay ng kanyang panig. Arestado rin sa Urdaneta, Pangasinan ang isang wanted sa kasong acts of lasciviousness at rape. Nangyari ang krimen sa Marikina noong nakaraang taon. Nagtago raw ang suspect sa Central Luzon hanggang sa lumipat sa Region one. Walang pahayag ang akusado.
Para ibsan ang traffic sa EDSA, isa po sa mga tatalakayang solusyon ng Metro Manila Council ang pagbabago sa mall hours.
Ang sabi kaya dyan ng ilang motorista? Balita hatid ni Bam Alegre.
EDSA Rush Hour plus Kamuning Flyover Retrofit. Killer combo ng mas bumper-to-bumper na traffic. Sa mga susunod na linggo o buwan, may ilang infrastructure pa sa EDSA ang sasailalim sa preventive maintenance. Kaya ang isa sa nakikitang solusyon na tatalakayin ng Metro Manila Council, ang pag-adjust sa mall hours. Layon daw nitong maging kontratiyempo man lang sa rush hour at makabawas sa volume ng mga sasakyan. Para sa taxi driver na si Alfred Pangilinan, baka wa-epek ito.
Wala po epekto. Eh, lalo ngayon maraming tinu- ginagawang kalsada. Eh, wala na po kahit anong, kahit gawa ng kalsada, wala rin po. Talagang sobrang traffic po.
Ang pasahero na si Kier Gutierrez di rin masyado bilib. Pwede rin makabawas pero hindi lang naman daw sa mga mall nagkukumpulan ng mga tao.
Kasi madami pa ring facilities aside from mall yung naka-open. So yung tao hindi lang basta naka though minsan magiging ano siya, magiging um, factor siya na mababawasan ng onte pero hindi agad-agad mariresolvahan yung traffic.
Ang tsuper na si Fernando Meral naiintindihan ang layunin nito.
Hindi sabay-sabay yung lalabas. Pwede siguro yun.
Ang rider naman na si Ron Zulueta nakikita ang potential ng hakbang na ito para maibsan ang traffic.
Possible, kasi yung rush hour yung iniingatan, di ba? Usually naman ng mga ano, rush hour yung iniiwasan ng tao. So para sa akin, tingin ko okay naman siya.
Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Limang medalya ang nauwi ng mga Pilipinong atleta mula po sa twenty twenty-four Hong Kong Athletics Championships. Gold medalist si Hussein Lorania sa Men's Open eight hundred meters. Natapos po niya yan sa one minute and fifty-two point one one seconds. Gold din para kay Christina Knott na natapos ang Women's one hundred meters sa eleven point five two seconds. Sa fifty-seven point one five seconds naman, nag-set ng tournament record si Lauren Hoffman para makagold sa Women's Open four hundred meter hurdles. Nakalaban niya roon ang kapwa Pinoy na si Robin Brown na nakuha naman ng silver. Bronze naman para kay Janry Ubas sa long jump. Yan, good job sa inyong lahat. Bukod daw sa lumpiang Shanghai, isa ang cake sa mga hindi mawawala syempre sa handaan.
Kaya ang cake ng isang pusa sa Aklan talagang pinaghandaan.
Presenting ang kanyang Gina G na cake.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Ay, G G nga, as in galunggong, ang nagsilbing <laughs> cake ng pusang si Choco sa kanyang fourth birthday.
Paborito raw kasi ng Meow Del Cat ang galunggong, kaya extra special ang cake with matching candle pa yan, ha?
Pagkatapos ng kantahan, eh nilantakan na ni Choco ang kanyang cake. Ang moment na yan, mahigit two hundred thousand likes at two million views na.
Mm.
Happy birthday, Choco! Ikaw ay certified trending!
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 Ang sarap naman ng cake.
Ah, oo nga, talaga naman.
Oh.
Ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Sabihin ko sana.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.